Ayan, Kajimar, yung mga oregano, nabuhay siya, Kajimar. Yung mga oregano na nanggaling sa bahay, inuwi ko dito. Magulang na yung katawan kasi, Kajimar, kaya dito ko na tinanim. Ayan, nabuhay naman siya, Kajimar. Ayan. Tapos ito yung dati. Ayan. Tingnan mo yung sili ko, Kajimar. Ang daming bunga. <laughs> Kulay green pa, Kajimar, yung mga sili. Tapos may bagong punla ako, Kajimar, yan, oh. Ayan. Sili. Naghalo ang siling panigang dyan, saka siling labuyo. Sayang, itatapon, dyan ko na lang tinapon. Eh, nagsipagtubuan. Dito naman, Kajimar, talong. Yan. Yan, talong yan dyan, Kajimar. Ewan ko lang kung mayroong tutubo dyan. Kasi inanuhan ko yan ng bato para hindi, ano, yung mga pusa kasi dyan din nahihiga. Ang kukulit. Yan, Kajimar. Yan yung mga tanim ko. At na, ano, nabuhay naman siya, Kajimar. Yan. Doon naman sa likuran, may tinanim din ako doon, Kajimar, na tanglad tsaka oregano. Kasi ano daw yun eh, taboy. Taboy ahas daw yun. Ah, taboy ahas daw yung tanglad tsaka oregano. Nilagay ko, nagtanim ako doon sa likuran. Yan, Kajimar. Diyan, banda, Kajimar. Ayan, oh. May nakita ako doon mga ano. Ayan, nabuhay naman, Kajimar. Yan, sa gilid. Yan, malapit sa may bakod. Yan, nagtanim din ako dyan, Kajimar. Yan. Ayan, Kajimar. Tapos na tayo magsiga, Kajimar. Ito, Kajimar. Itong mga kawayan na to, Kajimar. Pagpuputol-putulin ko to, Kajimar, para sa papaya. Para makita yung magdidilig ba. Yan, Kajimar. Putol-putulin natin to, Kajimar.
I-ano natin to sa papaya, Kajimar. Wala man pwedeng gagawa, Kajimar. Wala man pwedeng gumawa nito.
Ayan, Kajima, bisitahin natin yung tinanim natin nakaraang araw. Ayan, Kajima, buhay naman siya, Kajima. Ayan. Ayan, Kajiman. Uy! May tumubong sitaw, Kajiman. Ayan, may sitaw tayong tumubo. Ilusot ko muna dito. Ayan. Yan, tumubo yung sitaw. May tumubo na. Haba kaagad ano. Hmm? Haba. Tapos yung ano kay Kajimar, itong ano, tinalbusan ko na para lalong lumago. Yan. Yan, kaswerte natin oh, tumubo na yung ano, sitaw. Itong isa pa wala pa, Kajimar. Itong ito. Sa kabila tayo, Kajiman. Yan, Kajiman. Tinanim ko na yung mga papaya, Kajiman. Ayan na oh. Yan. Yan na oh. Buhay na buhay yung kalamansi natin, Kajiman. Yan, yung papaya na tinanim ko kanina, Kajiman. Tapos dito. Ayan. Ko na lahat yung mga papaya, Kajiman. Yung mga nakita natin doon kanina. Itinanim ko na dito. Ayan, Kajiman. Ayan yung kalabasa, Kajiman, na nakuha namin. Kalabasa yan, Kajiman. Ayan. Oh. Yan ang papaya, Kajiman. Ayan, sana mabuhay lahat ng papaya. Ayan. Ayan. Ayan, Kajiman. Bibisitahin natin yung ating tinatanim. Ayan, Kajimar, tumubo na lang din yan dyan. Sitaw din yan, Kajiman. Ayan. Kusang tumubo. <laughs> Kusang tumubo yan dyan. Yan, tinanim malunggay, oh. Hitik na sa ano, oh, dahon. Ayan. Tapos ito pa yung Kajimar, yung, ito yung ano, yung, ayan, Kajimar, oh. Ayan. Yung ating kalabasa, Kajimar, namatay man yung isa, Kajimar. Ah, talata. Yan, Kajiman. Tapos ayan, oh, Kajiman, oh. Ang dami kong nai, ano na, oh. Napulot lang namin yan, Kajiman. Yan. Napulot lang namin.
Ayan. Ito Kajimar, saluyot to. Hindi ko alam kung saluyot ba yan, Kajimar. Hindi ko inano, ginalaw. Ayan ang malunggay ko, Kajimar, oh. Hitik na sa dahon. Ayan, ang isa. Ayan, Kajimar, dito, oh. Tumubo yung sitaw ko dito, oh, Kajiman. Ayan.
Ay, ito, sa kulitis to, ti, oh.
Oh, kulitis yan. Kahapon pa ako naghahanap niya, no? Ayan, Kajimar, kahapon pa yan, hinahanap. Ibang ko kung saan, bakit ngayon lang ito lumabas.
Bagong tanom.
Ayan.
Bagong tanom, te.
Oh, bago. Ayan, Kajimar, yung mga bago nating tanim. Ayan, ang sitaw natin. May sumulpot na.
Alas tres na nagatek si Kuan eh.
Ayan, Kajiman. Ayan pa, oh. Oh, may tumubo na. Ayan, Kajima.
Ang galing.
Ayan, Kajiman.
Buti, ano na.
Ayan.
Ah, dito.
Ayan, Kajima, naubos yung lupa dyan. Naanod na lahat ng lupa, Kajima. Kaya hinarang ko siya ng ganyan. Ayan na, Kajimar, oh. Ayan, hinarang ko siya. Kay, oh, mauuka na yung ilalim. Kawawa naman yung tiris-tiris kong maliit. Ayan, Kajimar, oh. Ayan, Kajiman. Na lang tayo, Kajimar. Bye-bye. Maghapon ako na naman dito. Ayan, oh. Oh. <laughs> Ito, ngayon lang sum- dumating itong maglilinis sa akin ng kuko.
Aray ko. Aray ko.
Ayan, Kajimar. Bye-bye.